Magandang araw! Ito nga pala si Rian Portuguese, your Millennial Psychologist, at welcome sa All About You, kung saan ito ang safe space mo at pag-uusapan natin ang tungkol sa'yo. Para sa umaga na to, medyo komplikado yung magiging discussion natin, no? So, kilalanin natin yung question ni M C. Bakit ganon? Ginusto ko lang naman tumulong, pero ako pa ang sinisisi at tinatawag na traidor. Parang kahit anong gawin ko, ako pa rin ang mali. Saan ba talaga ako lulugar? Bakit ganon na kahit mabuti ang intensyon mo, ikaw pa rin ang masasaktan? Ito yung tinatawag natin na misattribution of intent. Meaning, yung mismong intention mo, mali yung perception or mali yung pagkatanggap ng tao doon sa ginagawa mo. I'm very sorry, M C. Wala tayong control. Kasi sa totoo niyan, ang kaya lang natin kontrolin ay yung sarili natin. Yung magiging response natin mula dun sa mga ginagawa ng mga tao na to, kahit gaano pa kabuti yung intention natin sa kanila. Kumbaga, magre-reflect ka sa sarili mo, ano ba yung mga ginawa ko? Bakit ganun yung nangyari? Tapos saka mo, i-invite sila na makausap para maging okay. At bukod doon, sa reminder na yon, mahalaga din itong tatlong practical tips na mai-share ko. Una na rito, syempre, na stand firm. Stand firm in your truth. So kung palagay mo, totoo yung intention mo, wala ka naman talagang ginagawang masama, malinaw naman sa'yo kung ano talaga yung bagay na yun. So panindigan mo siya. Sabihin mo ng maigi at malinaw na ito talaga yung punto nung ginagawa mo. Pangalawa, limit emotional exposure. Ibig sabihin nito, kung palagay mo every now and then yung mga tao na to, dinidrain yung energy mo, ini-exhaust ka nila, napapagod ka parati, kasi gumagawa ka ng mabuti sa kanila pero at the end of the day, ikaw pa rin yung mali tulad ng sinasabi mo. Well, it's time, no? It's time. Tinatawag na ikaw talaga ng sarili mo na pigilan mo na, stop na, ilimit mo na, paunti-unti, kasi lagi kang nasasaktan. Surround yourself with those people around you na talagang trusted mo. O kasi itong mga tao mong trusted mo, 'di ba? Kung nagfo-fall short ka or siguro kahit papaano nagkukulang ka, uh, mauunawaan nila yon kung bakit. Tapos, i-communicate nila yon sa paraan na maiintindihan mo kung bakit nila yon nararamdaman. So, mas madali yung communication kapag halos parehas kayo ng pinanggagalingan at tiwala kayo sa isa't isa. Choose your people talaga. Piliin yung mga taong pinipili ka, sabi nga nila. <laughs> So, ayun, M C, sana nakatulong sa itong mga practical tips natin. Ang hirap, pinahirapan mo din ako dito. <laughs> No? Pero nag-enjoy ako at sana nag-enjoy din kayo. Kaya maraming maraming salamat. Kung meron din kayo mga question, tulad ni M C, uh, pwede kayo mag-send ng question ninyo dito sa email address na makikita nyo sa baba ng ating screen. So again, this is Rian Portuguese, your Millennial Psychologist, and this is all about you. Maraming maraming salamat!